Good morning. Ayan, ang ganda ng araw, guys. Maghahatid ulit tayo ng estudyante. Tingnan muna natin ang ating paligid. Ayan. Medyo makulimlim sa ibang parte ng kalangitan. So, maya-maya lang ay baka uulan. So, okay. Magda-drive ulit tayo. Maghahatid ng estudyante. Then, papasok sa trabaho. Magda-drive ako hanggang Batangas. Eyes on the road, wide eyes, eyes on the road, eyes on the road, wide eyes, eyes on the road. Ayan, nagmamadali. <laughs> Camera shy daw siya, kaya puro likod lang nakukuha. Okay. Andito na tayo sa school ni Lars. So, nakababa na si Lars. Ay, uwian na uli. Tapos maya-maya ay pasok ka na naman. Thanks for watching.